Ayan, hello Shara si Prep. Scatter na, chokes. Mhm. Mm lang private lang, pre. Ayoko si mag-scatter eh, baka maubos yung pera ng mga kan eh, ng mga casino app. <laughs> Oy, okay, Phil Bernal Masongsong. Baka pag nag-scatter ako, maubusan sila ng kan, bangko, diba? ba? Alam niyo naman siguro na ako ay isang napakaswerteng nila lang sa buong mundo kung saan lagi akong nananalo sa sugal, 'di ba? Sugal nga sa pag-ibig, lagi, lagi akong nananalo, sugal pa sa pira, sa casino. So, mariusip naman. Napaka-easy na yan sa akin. Ang napakahirap nga na magsugal sa isang relasyon ni eh. Yung manliligaw ka, nagsusugal ka na yan eh. Oh, di ba? Lagi naman ako nananalo. Pff, Minsan nga sila pa sa akin eh. Oh. Diba? Ibig sabihin super lucky ako. Oh, tusok-tusok lang muna tayo dito. It It's time to go at the corner. What's he know? na, nagpapatay sila dito, no? Tapos ako dito, nagpapatay. <laughs> sila nagpapatay doon. Tapos ako dito, nagpapatay. Nagpapatay. Hindi na, hindi na. Doon siya, busy sila doon. Inamatay eh. kasi yung kanila, eh. Di <laughs> pa tayo dito. Oo. Eh! nanjan si Dyrot. Andito kahit dito ayon Eee. i-lore gigil nagigiloh, gigil nagigil si Dairo, to oh. gigil nagigiloh, talon naman mao ako, ako, Talonan mo nga ako, talon mo ako. Talon mo, Talonan mo. Nga ako. Talon, talon ka, Tumay. <laughs> talon, ay ay Talonan ay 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 ay

Tayo mo tamalan dito. Tayo mo tamalan. <laughs> Talon mo. Ano pakalan mo, Mio? Eh... Tara, <laughs> pre. Patayin natin, pre. Patayin natin, pre. Ayaw. Patay. Sayang naman. Di nakuha. Eh, hindi pidipi po. Eh, Tipi-tipi <laughs> si Miro! Gumiro. Ah. Pagpatuloy mo Miro. Ay! <laughs> go, go, go! Pasukin mako. <laughs> eh... There. mag-come to papa. Come to daddy na to daddy. I'm mo to daddy. Hmm. Hmm. ba? Jake? Jake? Hmm, hmm. Hmm, hmm. Ay, ano naman siya, <laughs> Oi, ay na, kailangan ko pala yung gun pre. Yung turbo ayan, gear dragon. Kanya yan ni, eh. item niya ni. Eh. Item niya yan ni. Eh. Gear dragon spear, di yeah, Gear dragon spear. Yan na yan ni eh, no. Yan yan eh, no. Ito na yung bitbit -bit niya, eh. namumula oh. Ito na yan pre. Ano ba? Diba? Dahil lang ano eh. tra tara, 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 push! Focus tayo dito sa top, pre. Ay, buton pala. Ayan natin sila dyan. Ayan, ano, ano. Oh, sino, ano? Nanap! Huwag kang kukulitan, ah. Nasisira buhay mo. Ay, si Nana kumukulit, oh. Ay, dalawa na sila. Ay, two na sila, two. Ay, ay. Ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, ay. Ayun, ay, oh. Eh, <laughs> nakapatay pa ako. Yun po, oh. Ayo bre, ayo bre, pada ada bre Ayo, ayo, patahin natin si Darot Patahin si Darot Patahin, patahin yan Ah, sila ulit yan, patahin, tako, tako, tako -ta -ta. Tangina mo ka, kulit ka Oh, kung tangina mo, tumulit ka um, Gaga ka Kala siguro, tara, let's kill Tak, tak, tak One. Push tayo dito sa taas. <coughs> Wala, di yan sila makakadip. Uy, gago nandito ako si Gatot, oh. Gagaw nandito ako si Gatot, oh. Gusto mo siguro mabirada, eh. <coughs> gusto mo mabirada? Ah, gusto mo mabirada, eh. <coughs> habol nila yun. No? <laughs> Hindi nila alam, top global to eh. Ha? Ah? masira mga siraw, olo. <laughs> Ay, Tanya, Eleni lo po. <laughs> Kala nila, mahabol nila tayo, no? Hindi nila alam, masyado tayo malakas eh. <laughs> oh, yan no, saktong sakto. Ay, sila dyan. Siyempre, tayo dito. Focus lang tayo dito muna. Ang ina mo na ka. Ang ina mo na anak patay ka sa akin. <coughs> dito tayo sa likod, ano. At hindi na lang tayo dito, putang ina, nagpapatayan sila dun, oh. No? <coughs> Habang nagpapatayan sila, sasalisi tayo dito. <coughs> diba? Ano, kasimple. Oh, eh. didi. Nice one. <coughs> Nice one. Yeah. Ah, magtano sila. <laughs> gigil na gigil oh. Gigil na gigil yung mga kalaban oh. oh. Eh, gigil na gigil oh. Yabo na abo sila oh. Eh, abo na abo oh. <laughs> Hala. <laughs> gigil na gigil sila. Kakabot sa akin. Eh. Tinilalam taplo ba yung ginabot nila, mga tanga? Gusto tayo, pre. Hayaan na sila dyan. Pataya ka dyan. Hayaan naman sila, mga... Oye. Ito, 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 ito. Diba? Back. Baba pre, baba pre, baba pray baba pre. Oi dip, munat dip, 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 dip. dip. It would take an army to stop. An nice one, baby. Nice one, baby. As a poem did it, I did it. Oh, Push, push, push. Easy sila dun, oh. Eh. <laughs> Ubo sila, wala silang marksman dun, oh, um, mga tanga, oh. <laughs> Paano sila magkaka-marksman, eh? Kasi nakapag-lord pa mga kasaba ko. Ubo sila, oh. <laughs> Ubo sila, oh. <laughs> Ay, nako. Ay, nako. Ha? Ha? Hay nako. Pusoy na lilito. Ang 20 mod damdamin koy. Bambi baby, see you. Hay nako. <coughs> Oi. Nice one, mga baby. Sad na nga mazakit, mazakit. Ang puso ko'y masakit, masakit. Sasalisi tayo dito, pre. Sasalisi tayo. <laughs> wait lang, wait lang. Chill, chillax. Ang yun ang tiba, yun. Abang nga tayo dito. Talaga, ginagabal dun ang pakpak. Eh, patay si pare. <laughs>

Ay, gago. Putang yun Shit. Ay, last kill it. That last kill it. Nag-last kill ako! Nawalang silbi! Okay lang. Medyo ba ng mga kasama ko talaga, no? Okay lang. Pero ako naman magpapanalo dito eh. Because of me. If not because of me, hindi sila magkaganyan, pre. Hindi sila tataba ng ganyan, pre. Diba? Kit-kitin natin agad doon. <laughs> oh. Three. Oh, bala kayo dyan. Ah, <laughs> karamatan sila. <laughs> ah, naubos yung dalawa. Naubos yung dalawa. <laughs> Pinahama ko yung dalawa, pre. Pinadya ko lang, pre. Fine, pre. Parang matay sila dalawa, pre. Hahaha. <laughs> teman, Oh wow Double kill Wow Sakit ng damage yung 500 Puntahan ko ngayon yung Tori O oh. Tori Poem, <laughs> gigil na gigil mag-apol <laughs> <tango. Unga> <laughs> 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 Ang atanga Ang atanga Ang ina mga atanga ang supot to Tata tata Punteriyay natin yung to replay

Kala mo makakapalag sa akin eh! Di naman kaya! <laughs> ah, Lord natin. bilis ng lifesteal oh. <laughs> Ayoko nga. Lord siya, Lord. Ang ina, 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 Ala, abol ng abol. Ala. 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 Ha <laughs> ha

papapapa. Gagawin tayo na to, abol ng abol. Hindi naman ako kaya. Ting, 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 ting. Dito tayo, dito tayo. Gagawin sa kanila pala yung lord.

shoutout sa taga Marble din na si Jai Dilig. Ayan, Jai Dilig. Ayan, shoutout. Kumusta na, pre? Nadiligan ka na pre? Ha pre? What's up pre? What's up pre? Diba? Para ka simple pre. Para ka simple pre. Bisik ba? Bisik ba? Bisik Basic bisik, bisik, bisik ba? Bisik ba? Bisik ba? Another one tayo.